Isang birthday greeting ang handog ni Gardo Versoza sa kaibigang si Ricardo Cepeda na nagdiwang ng kaarawan kahapon, October 11. Nagpost si Gardo sa kanyang Instagram account ng larawan kasama ang kaibigan, kalakip ang kanyang mensahe ng pagsuporta at pagbati sa kapwa beteranong aktor. Ayon kay Gardo, bagamat hindi niya alam ang punot dulo ng isyong kinasasangkutan ng kaibigan, ay alam niya mabuting tao ito at lagi silang kasama ng partner niyang si Marina Benipayo sa kanyang mga panalangin. Matatanda ang kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya si Ricardo matapos itong mahuli kaugnay ng kasong syndicated estafa. Hindi raw lubos maisip ni Gardo na nangyayari ang ganitong bagay kay Ricardo dahil mabait ito, kaya't hiling niya na sana'y mahuli na ng mga polis ang tunay na may sala upang mabigyang linaw ang mga nangyayari. Bago pa man ang birthday greeting ni Gardo sa kaibigan, ay una na itong nagpakita ng suporta nang magkomento siya sa TikTok video ni Marina hinggil sa kanyang first-hand experience sa ginawang kabutihan ni Ricardo sa kanya. Aniya, noong inatake siya sa puso ay agad na nag-offer ng tulong sa kanila si Ricardo kahit na matagal na silang hindi nagkakausap. Sabi pa ni Gardo, noong time na nasa bingit siya ng kamatayan ay nandoon ang kaibigan, kaya naman sa panahong kinakailangan nito ng suporta at dasal ay hindi siya magdadalawang isip na ibigay ito sa kaibigan at sa pamilya nitong apektado sa mga nangyayari. Ako po si Therese Arceo at yan ang Bandera Chika for today.